Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Von. Mahilig akong mag-alaga ng mga reptiles. Meron akong tatlong pagong, isang mata-mata, isang alligator snapping turtle, at saka isang red ear slider. At meron din akong leopard gecko na pinangalanan kong si Spartacus. Guys, pag mahilig tayo mag-alaga ng mga lizards, napaka-importante yung mga pagkain ng mga lizards. Kasi katulad ng leopard gecko, carnivore sila. So yung mga pagkain nila ay pwede mga insects, saka worms. Yun, kumakain sila ng mga dubia roots, mga super worms, mealworms. Yun yung mga hilig nila. At yung isa sa pagkain na binibigay ko sa aking leopard gecko ay ang super worms. So guys, yung topic natin ngayon ay paano ba i-maintain yung mga super worms natin para palagi itong malinis. Kasi 'di ba yung gusto natin sa ating leopard gecko ay kakain sila ng malinis na pagkain. Yung para malayo sila sa sakit. Guys, yung super worms pala ay hindi lang pinapakain at saka ganun, pwede na ipakain sa leopard gecko. Meron din silang maintenance kasi yung mga super worms, sa lakas nilang kumain ay madalas din silang nag-poop. Kaya habang tumatagal sila sa lagayan, naiipon at naiipon lang yung mga poop nila. Yung poop nila ay nagiging parang substrate nila yun. Yung iba, ang ginagawa nila doon, hindi nila nililinis. Kasi dry lang din naman siya, hindi naman siya mabaho, saka hindi naman siya parang basa. Dry lang talaga siya. Pero guys, para sa akin, nililinisan ko kasi minsan nagpapakain ako ng sayote or ano pa yung mga maraming mga water. Kasi pinapakain natin sila ng mga vegetables like mga sayote or yung cucumber, ganon. Kasi yun yung parang source of water nila kasi hindi naman sila direct umiinom. Kaya binibigyan natin sila ng mga vegetables para maliban sa naggagat loading tayo ng nutrients para sa pinapakain natin na kagaya ng lizards, eh Umiinom na, nakakainom din yung mga super worms galing sa vegetable na pinapakain natin sa kanila. So guys, isa sa maintenance ko guys, pag marami ng poop talaga yung naiipon yung super worms, ay tinatanggal ko na sila. Tulad nitong mga super worms ko na to. Ayan. Puro na siya poop. Kung makikita nyo, ang dami ng mga poop na naiipon. Ang ginagawa ko dyan guys, tinatanggal ko, tapos nililipat ko sila sa bagong lagayan para malinis na naman sila ulit bago natin sila pakainin. Kasi kung hahayaan lang natin na ganyan, dudumi at dudumi lang sila. So guys, ito yung ginagamit ko panlinis. Ito pang ano ko, pangsala. Bali dito ko siya inaano, tapos sinasala ko para hindi sila, para madali lang. Kasi maliliit lang naman yung mga poop nila. Yung mga may butas-butas na ganito, dito lang sila dumadaan. Tapos yung maiiwan dito ay yung super worm lang. Bago natin sila ilipat sa isang lagayan na kagaya nito. Dapat malinis din yung paglalagyan natin. So, ito guys, iano natin, lilinisin natin. So guys, ito yung kailangan natin sa paglilinis. So kumuha tayo ng lagayan na para dito natin i-transfer yung mga poop nila. Tapos yung salaan, kahit anong klaseng salaan, basta may mga butas dito. Tapos meron din tayong bagong lagayan. So dito natin sila itatransfer. Tapos dapat meron tayong substrate. Yung ginagamit ko na substrate ay yung pagkain ng manok. Pwede kayong gumamit ng yung hard pollard. Itong yung gamit ko kasi ay ito yung tinatawag na Gallimax. Pwede rin kayong gumamit ng yung para sa maliit na manok, yung booster. Yun. So guys, umpisahan na natin. So ilipat natin dito yung So, bali, alog-alugin lang natin guys para matanggal yung mga poop nila. At kung titingnan nyo, purong super worms na lang yung matitira. Tapos guys, hindi maiiwasan na mayroong mga maliliit na masama. Kasi minsan, yung mga maliliit na isasama ng mga sealer. So, ang gawin nyo na lang is pulutin nyo na lang isa-isa. Kasi konti lang naman yung ano, bihira lang din naman yung may mga maliliit na masasama. Yan, ganyan. So guys, tingnan nyo, ang dami na niya. Ito lahat ay puro mga poop. So imagine, ganito lahat yung substrate nila. Tapos ipapakain natin sa ating mga alaga. Diba parang madumi. So yan guys, tanggalin lang natin yung ganito. Tapos ilagay na natin yung substrate nila. Yung isang kilo guys, sobrang dami na yun guys. Siguro yung isang kilo para sa akin, dalawang beses or tatlong beses kaya pa gamitin. Pero depende din sa kung gaano kadami yung inyong mga super worms. Kaya kung konti lang yung super worms nyo, bumili lang kayo ng mga half kilo, ganun lang. Ito sa akin, dalawang beses to kasi medyo marami din kasi yung super worms ko. Saka matagal na nilang maubos to guys. Kasi pag wala kasi silang makain, ito kasi yung kinakain nila. Yan. Gustong gusto nilang kainin to. Tapos meron kasi itong mga kasamang mga nutrients. Kasi nga pang manok to. Yung mga nutrients na yun, makakain din ang ating mga alagang lizards yun. Kaya gustong gusto ko yung ganito na pagkain. Tapos yun guys, ilipat na natin sila. So guys, ito na sila guys. Ayan. Malinis na sila ulit. So ganito guys, ito yung papakain natin sa mga alaga natin. Malinis na super worms. At punong-puno ng sustansya to. Tapos guys, meron akong hinanda dito na pagkain. Ito yung pinapakain ko sa kanila. Sayote.
Minsan naman yung pechay, yung carrots. Pero madalas sayote yung pinapakain ko sa kanila kasi mura lang kasi yung sayote. Ayan. Arrange lang natin. Bali ito guys, overnight mauubos na nila to. Ganito sila kalakas kumain. Ayan, tapos pag maubos nila, after one day, lagay ka ulit ng pagkain. 1 day or 2 days. Ganon.
So yun guys, sana ay may natutunan kayo sa video natin kung paano i-maintain yung ating mga super worms para malinis sila na ipakain natin sa ating mga alagang lizards or anumang alaga natin. So yun lang guys, hanggang dito na lang. Sana ay kung may natutunan kayo at gusto niyo yung mga video na ito, sana ay mag-subscribe kayo, i-like niyo yung video natin at i-hit niyo yung notification bell para palagi kayong updated sa mga i-upload natin. Kasi madalas ako nag-upload. Yung content na gagawin ko ay about sa mga reptiles or mga hayop na mga inaalagaan ko. So mahilig ako sa hayop. Kung mahilig kayo sa mga hayop, lalo na sa mga reptiles, ay gagawa tayo ng mga video na kakapulutan natin ng aral. So yun lang guys, salamat sa panonood at sana ay hindi kayo magsasawang manood sa mga video na i-upload ko. Thank you! Have a nice day!